Ganahan ng salami? Di ko ganahan ini? Bawal ito dati. Bawal sa imo?
Bawal.
Bawal, oh.
Bawal din sa tayo man.
Meat products na kwan. Wala chorizo, bawal. Ayan. Buongiorno. Andito na naman ako sa balloon or sa street, ano ba tawag dito? Yung pagbibinta ng kung ano-ano sa tabi, sa kalye. Puro kami mga Surigaonon, mga kasama ko ngayon. At dito na sila nakatira sa Italy. Mga Italian citizens na halos lahat sa kanila. Sorry at hindi ako mapagsalita ng malakas kasi congested ako. Pagod sa biyahe at kulang sa tulog ilang araw. Kaya pasensya na. Ito na lang mga kasama ko ang magsalita.
No, magari c'è quelli che secondo me si fanno i soldi.
Kung ano-ano makikita nyo dito sa balloon.
Ito na yung oras kay di pa gazuk amoy gubot. Damo na tao nga sa ito.
Awag damo na tao nga dyan.
Oo, nga dyan. Puno na, oo. Kumatrang kuwan pa siya.
Nakaya pa masag display.
Ito na, ini ba sa umo ni sa magsugod pa?
Ma io mi ricordo, non ho mai portato una volta da
Dance, pakibutang sa imo bag, Dance. Forno. Parang ano rin to, garage sale sa US. So tinatawag namin garage sale. Except ito malaki talaga.
Ito mas, may 15 ko man.
Nakapalit ka din hindi?
Tumtum dito rin eh. See? It's a real.
Ano? Oh, sa...
Kasi mag-smile daw. You must have to smile.
<laughs>
Yep.
Ano?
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 Table napkin? Pila ka buo? 40 pila may price.
Pero mahal pa rin.
Puro mga Levi's yung tinitinda niya.
Levi's 501, oh.
Ayan.
Nel, dove are
Ayan, may LV. Ay, di pala LV yan. Hindi ko kilala. Oh! X, si Aubrey.
Ombre, guarda, Ombre, ombre.
Aubrey. Ombre? Si Ombre? Oh, Ombre pala ang pangalan. Kala ko Aubrey. May makikita kayong yung mga antique items dito sa balloon. At ito naman ano, mga fragrance from Middle East. Buongiorno. Papunta kami sa palengke nila dito. May bibilhin yung kasama namin. Bibili ng isda yata o karne.
Barato, barato. Ato diri ni ini kada kay sa Sa Mercatino anay.
Isda lagi sila.
Kay nga sa pagbalik para sa display. Sa bagay, ini kagwapa ito mga kuan doon, mga tapeto na ano doon. Doon yung mga kuan, yung mga tapeto na yung kagano.
Pots, oh, ito para sa buyak. Mga ano, pots, flower pots. Ayan yung ano nila, merkado. Hoy!
Ay, sta facendo pipì.
Ito pati mga upuan binibinta.
Per esempio i giovani di oggi dicono sei snitch.
Matrabaho rin siyempre yung mag-ano ka dito ng mga tinitinda mo sa dami ng items. Fortunately, yung tinutuluyan ko dito, sa harap lang mismo ng mga ano, ng tinitinda. Kaya nakita ko na kanina maaga yung pag-prepare nila ng kanilang mga lamisa, ng tent.
Nagsabi si Kuya, no?
Eh, ato ta idara na sinunay sa contadini no. Zodi contadini ina dinhi. Zon ila mga tinda no, ila ra sa kaugalingon mga tanom.
Oo, kwan.
Oo, Oh, organic ka sa bio bye bye.
Amo ra ng organic. Fresh. Tawag dyan yung ano, market.
Ay, ano mas no ni mamahaw?
Na, okay ra, okay ra, okay ra. Lagi silang nag-offer sa akin ng coffee o cappuccino, eh hindi naman ako mahilig magkape.
Nakadaos no eh.
Waya, wag duwa ito nila casino. Ila casino, amo ra na sa ila dya. Adya ra ka magdeposito.
Ay, dagko no. Ato pa sa mall.
Gusto ko ng dagko.
Oo, sa mall. Dagko. Nakaini pa naman eh.
Sinasabi ko na yung casino nila dito, yung malapit yan, parang pang ano, kung sa Pilipinas, parang sa baryo. Napakaliit, kaya hindi ako naglaro. Sabi ko, magdideposito lang ako ng pera. Nel, ini siguro mga China ra sa ito, no?
Yes. Ini Siya entero.
China.
Ang mga Chinese.
Mga
Diya imikit an dinhi na mga kuan ng Yeah.
Puro na China. Oo.
Puro mga made in China.
Ayan ang mga presyo. €10. Yung wallet ko, kailangan tago ko sa bulsa.
Puro mga Made in Italy.
Kasi may nagsabi sa akin na mag-ingat dito, pati sa phone. Kailangan ingatan ko. So it means may mga krimen din pala dito. Of course, kahit saan naman eh. Pero dito sa Italy, especially sa tourist areas, ay marami talaga kasi nabiktima kami last year. Di ko na sabihin yung nangyari, pero yeah, it was really traumatic para sa amin ng misis ko.
Ano mo peli, ano mo anong palit.
Ah, sa taas? Dito na kami sa Mercate. Centrale. Mercato Centrale pala to. Mercato Centrale Torino.
Tatagpo kami nila Emma Edison.
Hindi lagi ako. Di ako mahilig mag-cook.
Na, di ka pa kumukaon?
No, ano mo kuan? Ano mo mga tambay?
Sugar.
Okay ra ako.
Nalura.
Ako sa bayad, di ako pagkaon.
Okay, wala pang libot.
Ito sa isda. Ano tayo sa isda? Tingnan natin yung presyo dito ng isda nila. Ito, di ba ako tilapia? Ah, di ko tilapia. So, six. Parang mas mahal ata dito sa Italy yung ano nila, isda.
Fagli la 12,90, gli fai a 12. Non le vuole pulite.
Ano kaya na yung kilo ko yan ay 33.
Tuna?
Ang kilo ng nito kuan baril. Grabe mo.
Gusto ko sana i-compare yung presyo sa US saka dito. Kaso, bobo ako sa math. Ang ano nila dito gamit ay kilogram. Eh, sa amin kasi pounds sa US. Kaya mahirapan ako mag-compare ng presyo. Pero parang mas mahal dito eh, sa tingin ko.
Kanal. Ah, oo. Dali na sinunod na. Pero kanya nga sa kasi paangon sa contadini.
Oo,
diretso dito. Saka makita sinunoy ng mga kuan. Mga farmers na mga nagtinda ng Oo, mga farmers.
Oh, farmers market. Oo, nakalimutan ko yung pangalan ng mga ano, yung mga products mismo ng mga nagbebenta. Farmers market.
Bio. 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 Adara lang nimo eh kuan ang pagka-pronounce. <laughs> In Italian bio.
Grazie, grazie, grazie.
Sa English bio.
Wag mahal na mo.
Wala ko naman mag-limpyo kay dugay mo.
May pila pa.
Tupan, tupan.
Dito. Oo. Parang masarap yung mga tinapay nila kasi ang may pila eh. Saka fresh talaga. Siguro mamaya bibili ako dyan para breakfast. Actually, Rel, ano oras, Rel? Oras ko man?
Alas 9:20.
Okay. Thank you.
Man, may appointment?
9:30 na pala.
Ay, sa karnier pa.
Oh. Ayan, may araw na.
Yun na lang.
Sakto. Tama.
Doon daw kami sa farmer's market.
Paano ta?
Sa may kanina ko.
Di isa kay kuan mo sige kang kagusugid sa mudut ko ng puyana.
Uno pa? Magdaya ko sa nando amo? Ano na pagkita kay sa
Nonna Rosso! Mamma mia. Colombina è tremenda.
Kaya sige ako sa no, ang kaiga mo
No, mano,
At sige yun, gusto ko kasi. Ito mga gulasan, prutasan, kung tagal ka.
Ya, pagpuya pa.
Saan ang punta ng mga magaganda?
<laughs> Mamalengke!
Namamalengke rin pala kayo?
Oo naman!
Nakita nga.
Puro.
Che bello!
Hindi.
Ay, hindi na naman.
Makusa di ichi. Darating ang pag-ulam sa ba?
Anak ko na siya.
Oh, panganay.
Lumaki na, no?
Ciao, Allora vai banda sa 25, eh?
Oo, ciao!
No, si Sofia nga ang gusto.
Ah, va bene. Ciao!
Okay, ciao.
Hamas kaling? Hamas kaling?
Ato na.
Dari sa
Ah,
Dali, dahil sa labas, hinanap ka.
Dali.
Ito na kuha mo ng wall clock man doon. Kasi ito nakalagay, antique, what is this watch? That's an antique watch.
Oh, antique. Oo.
This building is, they call it antique watch.
Dili man ko presko ang salsitsa ni sir. Ako ato dito pa tadi ko na may pakatkaragaw. Daw sa may kuan, sa may
Actually, andito ako last year. I took some videos pero hindi ko pa na-post sa aking channel. And for those who are watching my videos, thank you so much. Maraming salamat. Salamat karajaw here in Italy. Grazie mille.
Ha?
Oh yeah.
Jabe salami sa Armero kapag
Ini daw, oh, paano ini salami?
Salami.
Ini,
Possiamo ordinare?
Spicy.
Ito pinakalami na ko, no?
Spicy.
3 kg di salsiccia.
Salami ko, no? Bito.
3.
Gago.
Noy, di ko ganahan ng salami. Di ko ganahan ng ini.
Bawal ito daw sa Amerika.
Bawal sa imo?
Bawal.
Bawal, oh.
Bawal din sa? Tayo man.
Meat products na kwan. O yung chorizo, bawal.
Ah,
Yeah.
Basta grazie.
Ini may pinaka lami na ko ano salami. Dugay na ito. Ito na mga salami. Kahit ano ko mahal. Sa una, di ako makaon ito. Kuman, di na palitan ito, kay mahal ko na. <laughs>
Bawal sa imo ko pero ikaw nagkaon.
Oo, bawal. Eh, sa una, di ko kaon kay kunan ako.
Dayo.
Puro na nakabot. Uy, nunito ni kay daw.
Ay, ha. Kaya man ka kaanad pa.
Kay, oh, nakatilaw-tilaw ako. Kuman, di na palitan, kay mahal ko na. <laughs>
Ano si Dadang itaglay man siya?
Oh, si Dadams. Ah.
Damo may amo ka manawag.
Kung ko yun, yun, ano pa? Rabbit na bagto, kung ko yun.
Rabbit?
O, ano pa yun? Di, ano pa yun? Ano pa yun? Yung rabbit na bagto.
Lamb. Lamb.
Ah.
Oh, lamb noy.
Lamb, laham, laham.
Oo, lamb.
Ano yun ang sa Sa
Chicken. Pollo is chicken.
Carnero.
Ako
Kung sa Italian, agnello.
An.
Sa Italian ang lamb, agnello.
Agnello.
Chicken.
8 euro.
Hombre.
Kapaspas sabi niyo panahon. Kapaspas sabi niyo panahon. Pag-hinay-hinay kamo, pagpanaw.
Siguro itong palengke, mas busy sila ngayon kasi it's a Saturday.
No, iya ka makapansin kay damo ng mga Pilipino.
Tama ba?
Damo, iya ka makapansin.
Hindi ko napansin. Marami daw Pinoy dito. Hindi ko napansin. So far, isa yung na-meet namin saka may anak siya. Yun lang ang matandaan ko. Oh.